Yung karamihan dito, mga cover ng upuan, may mga gulong, mga helmet, full face helmet, may mga modular, may iba't ibang klaseng top box na nandito. So ayun mga kapwa natin mga lakbay, na ikot natin yung mga shop dito na mga motorcycle. So titingin naman tayo doon sa ibang uh, mga moto supply dito sa C six kasi marami pang mga moto supply dito sa C six.
So di na tayo mag-aaksaya pa ng panahon mga kapatid manlalakbay. Dito sa bungad pa lang makikita natin agad dito yung iba't ibang klase ng mga motor parts, mga helmets, top box at saka yung mga cover ng upuan. Lapitan natin to at saka magtanong-tanong tayo sa kanila kung uh, nasa magkano tong mga presyo nila dito sa kanilang mga tinda. Tara, samahan niyo ako.
Pero nasa magkano mga ganyan?
Ito, eight fifty. Uh, double visor.
Ay, eight fifty mga dual visor.
Ito, six hundred, six fifty.
six fifty lang to ganito.
Ah.
Ito lahat ba? Mga R N, ano to? R N R? R X R?
Oo.
Yung nga ganon, mga dual by, ano yan?
Yan yung ano, Zebra. Ano yan? one eight.
Modular, one eight. R X R din, no? Ayan, mga full face na yan. Yung mga full face, magkano?
one three.
one three. Meron pa mga top box, no? Mga ilang liters kaya to? Ang Brad Kumi?
forty-seven to.
Kumini?
Oo.
Magkano?
forty-seven liters.
Okay.
Mini.
four, ah, four?
forty-seven liters. Ito, forty-five.
Ah, forty-seven liters, forty-five. Ito nasa magkano?
thirty-two.
thirty-two liters, nasa magkano din?
one five to.
one five ito. Nasa magkano?
two K po.
two K. Meron pa lang ganito, no? S E C, meron lang S E C. Ano to?
Itong six, nasa four five to.
four five.
Alay kasi yan yan.
Ito, ano to? S E C din, no?
Yung six din to.
Ano na to? Walang brand. <laughs> Pero nasa magkano yan?
At kasama yung bracket, pwede sa two.
Hmm. Ito, Kumini. Meron siyang Kumini.
Nasa three five.
three five to, ganito. Ito.
three five din.
Ano yan? Hindi kasama yung bracket? Bibilhin ba yung bracket?
Oo. one K yung bracket. Depende sa motor.
Hindi sa motor. Pero meron din kaya available dyan ng mga bracket.
Iba-iba. Uh, may Mayo, may ano, may Max.
Hmm. Okay. Yan pala no, mga ano yan. Kayo din nagkakabit niyan, yung mga ano na yan.
Oo.
Nasa magkano yung mga range niyan, mga ganyan.
Ano yan eh, uh, uh, four fifty kasama na yung ano.
Kasama nakabit.
Oo.
Ito may ano pala to, ano, pangtakip to, no?
Ah, oo.
Pangtakip. Marami din, marami din pala silang stock doon sa loob. Titingnan natin.
Yan, mga brand nila, mga G R P, mga Domino.
Wow!
Mayroon din silang mga burloloy. Ano tawag dito?
Yan yung ano, nilalagay sa sa, sa tornilyo.
Mga ax-, axle cap, oh.
Oo. Para di kalawangin yung tornilyo sa
Mm. Mga handle grip yan. Magkano kaya to? Ay,
ano to, uh, two hundred. Ito yung mga ano, fifty, may three hundred.
mga two hundred, two fifty. Ay, three hundred din. Yan, three hundred. Anong brand yan? M S, M S M.
Mm, M S
Marami din pala dito. Mga, anong tawag dyan? Mga brake lever.
Ito lahat.
Yung mga bracket nila. Tsaka, meron sila itong mga lights. Tsaka mga brake pad. Mga pang-maintenance ng motor. Meron silang mga B S. Ayan, B S one, W D forty, B S one.
Kuya, anong page mo, kuya?
Ah, Kapwa Manlalakbay.
Ah.
Ito, mga M T R, mga side mirror. O, yan sa, ano to, bargain na to? Or mga
Yan ganyan, one fifty lang yan.
one fifty?
Opo.
Ito M T R, oh.
Mayo. Ano kayo ano kaka?
Lahat dito, one fifty?
Hindi pa, iba-iba po yung
Ah, iba-iba presyo nito. Paano mga motor to ganito?
Pwede sa ano yan, pang Honda ata to, yung thread.
Mga pang-Honda?
Pwede sa kahit anong motor.
Ah, depende lang kung gusto mo ikabit, no? Maganda pala.
Pwede din yan sa Yamaha. Meron din ano, meron tayong extension na pang Yamaha.
Mm. Mm.
Meron din tayong rear side mirror.
Ito yung ano, yung pang ano, end handlebar, no?
Ah,
Kasi magkano din to?
two hundred.
two hundred. Meron pala. Ano yan? Mga ganyan, mga
Yan yung ano.
guard, mga, uh, mga crash guard.
Uh, ah, ito. Crash guard yan. Pang N MAX lang yung amin.
N MAX. Ito N MAX din to.
Oh, version one, version two.
Mm, version one, version two. Ito mga ano, mga cover sa tambutso, no? Yung mga para hindi mainit, hindi makakapasok. Ano to, panghigpit?
Ano yan, para yan sa ilalagay sa uh, pang clip ba?
Pa, pang clip. Mm. Pwede rin sa ano, no? Pang muffler yata yan.
Hindi, sa tambucho to, pang
Tambot. Ah, tambutso. May konti din silang mga shock. Ayan yung ano no nyo, yung mga brass monorack.
monorack. Ito yung
Pang anong motor to, boss?
pang mayo yan.
Mamiyo, magkano din yan?
one K yan.
one K. Ayan.
Wala na kasi yung ano eh, isang bracket.
Hmm.
Yan na yung binibili ng ano.
Ito saan din to? Yamaha. Pang-cover dito, no? Sa ano? Tambotso.
Oo.
Original yan.
Oo.
Magkano to?
Nasa ano yan eh. Fifty yata.
Ha?
Kaya ate. Kaya kasi nagpupresyo eh.
Mm. Mm, sige, sige. Ayos lang yan. Marami din pala. Ito, mga ano din to. Ito, mga handle switch, no?
Oo.
Mga switch. Iba't ibang klaseng switch. Ano yan? Pang Mio, pang Yamaha, pang ano? Pang N MAX yan.
May ah, sige.
Thank you, boss, ha, sa ano, pa-unlock sa pagbablog natin dito. Matagal na to dito, boss, o bago lang?
Bago lang.
Mga kaya pala, ngayon ko lang nadaanan, eh, na ano, lagi na wala niyo. Bukas na, may ano na pala dito.
Okay.
Pero kasi ang karamihan na nakikita ko, yung doon sa ano, lagpas ng tulay.
Oo, doon sa ano, sa o pagka, pagkababa mo dun sa tulay.
Yung pag, ano, pa, ano na, papuntang ano na yon, pinagbuhatan. Ano pangalan ng shop, boss?
Ito, Eva Motor Parts.
Oo. Ha?
Eva Motor Parts. Magkakaiba kasi.
Iba Motor Parts. Ah, iba-iba pala may-ari nito.
Oh.
Pero wala kayong signage din, no?
Yan yung maraming stock. Maganda yung stock. Marami sila. Kunti lang kasi yung amin.
Ah, pero kasi mula lang kasi, no? Mga bago lang kasi.
Ah.
Wala pang mga signage na nakalagay kasi yung mga doon may ano na, eh, di ba? May mga signage na nakalagay na.
Punta ka din doon, boss. Maraming ano na.
Oh, daanan ko lang.
Maraming makita.
Oo. Ano pangalan mo ulit, boss?
Ano
Nohaim. So, natapos na tayo dito kay na Brother Nohaim. So, lilipat naman tayo sa kabila. Titingin tayo ng ibang mga parts dito sa C six. C six to dito, no? Di ba?
Ah, sige.
C six. Ah, kabila ano to? C six pangalan nito, no? Kabilaan C six. Ah, lipat tayo dito sa kabila. Titingin-tingin tayo ng iba pang ano. Thank you, boss, ah. Ayan, sa mga gustong bumili dito sa kanila, dito yung shop nila. Bali dito sa may bandang dulo, sa pang-, pangalawa sila banda. Ito yung shop nila. Marami silang ah, itong mga helmet at saka mga, ah, cover ng upuan at saka itong mga half face at saka motor accessor-, accessories. Titingin pa tayo dito, marami pa dito. Meron din dito mga, ay, mga pare-pareho lang, mga R X R na mga helmet, mga top box, mga mahilig top box. Yung karamihan dito mga, ah, cover ng upuan. Ayan, top box din, may mga gulong, mga helmet, full face helmet, may mga modular, may iba't ibang klaseng top box na nandito. Ayan, mga, ah, cover din ng mga upuan. Marami dito ang stock. R X R, yung mga modular, ayan.
Oh yes.
Meron pa dito sa dulo. Ayan, mga modular helmet din, mga Zebra, mga R X R.
Maganda yung bracket namin. Ano,
Ayan, may bumili.
Kapag maputol siya, pwede mong ibalik. S G R.
Ayan.
S G.
G D R. Ano dyan? G D R. Mga top box, mga helmet din, mga modular helmet, saka motor parts. Meron silang mga cover ng upuan, mga shock, at saka yung mga suspension, mga telescopic.
Yes.
Mayroon silang mga gulong. Dito rin, iba't ibang klaseng gulong. Dito rin sa dulo, ganun din. Meron din silang mga S E C, mga motor supply, mga, mga modular helmet. So, ayan. Ito yung, uh, shop, mga shop dito. Ito yung mga tinitinda nila dito sa C six banda.
Yay!
So sa mga gustong pumunta dito, ito yung, uh, view ng kanilang shop. Pag galing tayo doon sa may Taguig, yan, Taguig yan dyan banda. Ito lang sila sa may bungad, miss, uh, so unahan lang konti dito sa, uh, itong area na to, makita natin sa may bandang kanan. Ito yung, uh, shop nila dito. May makikita tayo dito ng mga iba't ibang klaseng mga motor parts. So ayan mga kapwa natin mga lakbay, na ikot natin yung mga shop dito na mga motorcycle. So titingin naman tayo doon sa ibang, uh, mga moto supply dito sa C six, kasi marami pang mga moto supply dito sa C six. Sa mga di pa nas-, naka-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo para like kayo, uh, ma-update sa mga susunod pa natin na i-upload sa mga motor supply.